Dapat ngang malaman na ng buong tao ang talagang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Sa kanila na rin nanggaling na tunay ang kanilang pagmamahalan sa simula pa lamang. Sinabi na ito ng tahasan pa ni Alden Richards at Maine Mendoza. At kung matatandaan nyo, si Maine Mendoza ay gumawa pa ng mga liham na para sa mata lamang ni Alden Richards. At yan ay mapapatunayan ng mga video sa internet na talagang ginawa naman ni Maine Mendoza yan. Kaya kahit anong gawin ng mga bashers ay hindi nila ito mabaluktot. Dahil pag pinakitaan sila ng mga resibo ay talagang makikita dito at talagang ipapamuka ng buong AlDub Nation sa kanila. At lalong-lalo na si Alden Richards. Dahil alam naman natin na si Alden Richards ang pinaka-vocal sa kanilang relasyon ni Maine Mendoza. Kaya nga hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang tagumpay na tinatamo ni Alden Richards. Dahil ito sa pagbibigay galang niya sa love team nila. At kung matatandaan nyo na ang AlDub Nation ay nag-shift na sa kanilang mga fandom dahil alam nila ang AlDub ay para lamang sa Eat Bulaga Kalyeserye. At nagkaroon ito ng maichard na para naman sa totoong buhay nila. Ang ibig sabihin ay Maine Mendoza at Richard Faulkerson. Diyan mo talaga malalaman ang tunay na AlDub Nation dahil alam nila ang history ng AlDub Nation. At ito ay sinisiraan lamang ng mga nambabatikos kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na walang kaalam-alam sa tunay na mga nangyari sa mga buhay ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya gayon na lamang sila para sirain ito at isa pa, sirain ang buong AlDub Nation na alam naman natin na hindi nila ito pagtatagumpayan dahil ang AlDub Nation ay nananatili pa rin kay Maine Mendoza at Alden Richards at sa support nila. Kung matatandaan nyo ay talagang nagbigay ng malaking oportunidad kay Maine Mendoza at Alden Richards ang pagsuporta ng buong AlDub Nation. At hindi lang yan, kahit hindi pa sila AlDub Nation ay alam nila na ang pagsuporta kay Maine Mendoza at Alden Richards ay nananatiling tama lamang dahil ito ay nagbibigay ng kasiyahan sa buong Pilipino, lalong-lalo na sa mga seniors at OFW, sa mga estudyante at lalong-lalo na mga katutubo natin na alam natin na pinagbuklod ng AlDub ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kung sisirain nyo si Maine Mendoza at Alden Richards, hindi lamang buong AlDub Nation ang makakalaban ninyo, kundi lahat ng tao sa buong Pilipinas. Para nga mabawasan na ang mga nagkakalat ng mga balita patungkol sa umano'y relasyon ni Alden Richards sa ibang babae, ay dapat malaman din nila na ang pag-amin na ginawa ni Alden Richards at Maine Mendoza dati ay hindi dapat baliwalain. Tangi kasing si Alden Richards at Maine Mendoza lamang ang nakapagsabi nito sa publiko. Marami ang nagsasabi at humaharang ng mga bashers dito at mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards na ang naging kasal nila ay para lamang sa kalye serye. Yan ay ang mga walang alam talaga na nakikisawsaw lang sa mga pagtitipon na ginagawa ng buong mga true-blooded AlDub Nation. Ngunit ang hindi nila alam ang nangyari sa likod ng kamera, at ito ay pinatunayan ng lahat ng Dabarkads. Tama, lahat, hindi iisa lamang. Kung matatandaan nyo, nagsimula ito kay Pia Guanio at sa post niya sa kanyang Instagram na talagang nagpapatunay ng pangalawang naging kasal ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil ibang-iba nga ang naging setting nito. Kung matatandaan nyo, ang naging kasal ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kalye serye ay pinuntahan ng napakaraming tao, maraming showbiz personalities, maraming mga kamera, maraming mga reporter at mga tao. Ngunit sa post na yon na sinabi ni Pia Guanio ay iilan-ilan na lamang na mga tao ang nandoon at iilan na lang ang mga nakakuha nito. Nandun din ang mga ninong at ninang. At ang talagang mahalagang detalye dito ay mismong sinabi na ni Miss Pia Guanio ang totoo. At hindi lang yon, marami na rin ang nagsabi nito kagaya ni Jose Manalo, Bossing Vic Sotto at Joey De Leon. Sinasabi talaga ang tunay na nangyari sa kasal. Kaya talagang kung ang pagbabasihan nyo ay ang kasal lamang sa kalyeserye ay talagang maliligaw kayo ng paniniwala dahil sa dami ng resibo na inilalabas dito ng buong AlDub Nation ay hindi talaga nito masasakyan. Lalong-lalo na kung gusto mong sirain si Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na talagang hanggang ngayon ay napakatatag pa rin. Malakas talaga hanggang ngayon ang samahan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kahit anong paninira ang gawin nyo ay hindi kayo magtatagumpay. Matatandaan natin na nagsimula ito sa mga AlDub na talaga namang hindi pinlano. Ito ay nagkamal ng sari-saring reaksyon, mga pag-ibig na ginagawa ng buong Pilipinas para lamang sa suporta na ibinibigay nila sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. At kahit kailanman ay hindi na ito maduduplicate pa. Kung matatandaan nyo ay talagang napakarami din ng sinabayan ng love team ni Maine Mendoza at Alden Richards. At ito ay hindi rin basta-bastang mga love team dahil ito ay ang mga pinakasikat din sa buong mundo.
Lalong-lalo na ang mga KathNiel, Jadine, Kimerald at iba't iba pang mga love team. Ngunit iisa lamang ang ginawang love team ni Maine Mendoza at Alden Richards at lahat ng ito ay ipinataob nila. Diyan mo talaga malalaman kung ano ang lakas ng AlDub Nation dati dahil hindi lamang AlDub Nation ang sumuporta sa kanila noon, kung hindi lahat ng tao at talagang kinagiliwan sila. At diyan mo malalaman na ang pagpababagsak kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi lamang ngayon, kung hindi dati pa. Mukhang malabo ngang umamin si Maine Mendoza at Alden Richards habang nasa showbiz pa sila dahil napakaraming pambabatikos ang bumubulaga sa kanila tungkol gagawin nilang pag-amin, kaya mas nirarapat na lang nilang itong itago. Maganda na rin ang gagawin nilang ganyan nang sa gayon ay matapos na ang sarswela at makita sa harap ng kamera kung gaano sila kasweet. Talagang makikita mo sa kanila na tunay at real na real ang kanilang relasyon kahit hindi sila umaamin ng diretsuhan. Alam naman ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang nakikita sa kanilang dalawa ay nagpapatunay na dito sa kanilang tunay na relasyon at tunay na nararamdaman sa isa't isa. Bagamat dito na rin talaga tutuwa ang buong AlDub Nation simula pa ng umpisa. Kaya ano ba naman na itago nila ito dahil alam naman ng ADN kung ano talaga ang totoo sa kanila at marami na rin nakaka-witness dito at mga resibo na lumalabas. Kaya talagang kampante ang buong ADN. Kahit ano pang mangyari ay talagang nakasuporta sila kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit pa hindi ito umamin ngayon, ngunit malapit naman itong mangyari dahil napakayaman na ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards at talagang hindi na nila kailangan pa ng maraming pera, kaya malapit na itong mangyari.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in.